Mukha mang silang majestic pero may mga kabayo na parang halimaw sa lakas at ugali. Imagine mo na lang ang isang hayop na halos 1,000 pounds ang bigat na may sipa na kayang durugin ang buto at mag-iwan ng yupi sa bakal. Sa mundo ng mga kabayo, hindi lang ganda ang kwento, may mga lahi na sobrang hirap kontrolin. Minsan, ang pagiging mapusok, matigas ang ulo, sobrang lakas, o di kaya ay ang pagiging unpredictable ng kilos nila, ang nagiging dahilan kung bakit sila delikado. Hindi sila masama, pero kung walang tamang pag-aalaga, pwedeng mauwi sa disgrasya ang taglay nilang lakas at tapang. Mula sa mailap na mga wild stallion hanggang sa kabayong parang laging high blood, kilalanin natin ang 10 pinakamapanganib na lahi ng kabayo sa buong mundo at alamin kung bakit hindi basta-basta ang pakikitungo sa bawat isa sa kanila. Kaya naman kung bago ka pa lamang sa aming channel, mag-subscribe ka na para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Number 10, Shire Horse. Kung may award para sa Gentle Giant sa mundo ng mga kabayo, siguradong pasok ang Shire Horse. Kahit umaabot sa 6 feet ang taas sa balikat at higit isang tonelada ang bigat, kilala sila sa pagiging kalmado at maamong ugali. Pero huwag ka, dahil sa laki nila, kahit konting kilos lang na parang larong tulak o isang aksidenteng tapak, pwedeng magdulot ng seryosong pinsala. Para sa mga sanay na mag-alaga, madali silang kontrolin. Pero kung ang may hawak ay baguhan, walang malinaw na disiplina, o hindi alam ang ginagawa, ito ay delikado. Sa laki ng isang Shire, isang maling hakbang lang ay pwede mong ikapinsala. Sa madaling salita, hindi naman talaga agresibo ang Shire Horse, pero ang tunay na panganib ay depende sa taong humahawak sa kanya. Kung alam mo ang tamang pagtrato, magiging kaibigan siya. Pero kung babaliwalain mo ang lakas niya, baka matikman mo ito sa masakit na paraan. Number 9, Friesian Horse. Mapang-akit sa unang tingin, pero ang Friesian Horse ay isa sa mga pinakamatinding kabayo sa mundo. May itim na makintab ang balahibo, may malaprinsesang manes na parang galing sa fairy tale. Pero sa likod ng ganda nila, may taglay silang lakas at ugaling sensitibo na dapat lapitan ng may respeto. Matatalino at mausisa ang mga Friesian. Minsan sobrang likot, naglalaro ng sobra, na kapag hindi na ma-manage ng tama, pwedeng humantong sa disgrasya. Isang biglang sipa o pagbuwelo lang ng galaw at baka mabigla ang may hawak. Bukod diyan, madali rin silang kabahan. Isang kakaibang tunog o bagong paligid at pwede silang mataranta. Sa mga sanay na sakay, kaya pang pahupain. Pero kung hindi mo kabisado ang galaw at damdamin nila, pwede kang masangkot sa kaguluhan na parang bagyong may apat na paa. Kung kalmado ang sakay at alam ang cues nila, napakabait ng Friesian. Pero kung hindi mo maintindihan ang language ng kilos nila, ang fairy tale horse na ito ay pwede kang dalhin sa horror story. Number 8, Marwari Horse.
Kapag nakita mo ang Marwari horse, agad mong mapapansin ang kakaibang hugis ng tainga nila, nakapaling paloob na parang magkaharap. Pero higit pa sa itsura, dala nila ang dugo ng sinaunang kabayong pandigma. Mula pa sa India, ang Marwari ay kilala sa katapangang tila likas na nasa lahi nila. Matatapat at matitibay ang loob ng mga Marwari, pero may ugali rin silang mahirap basahin, mapag-isa, at minsan ay hindi mo alam kung paano kikilos. Dahil galing sila sa mga kabayong ginamit sa labanan, matindi ang fight or flight instinct nila. Ibig sabihin kapag nakaramdam ng banta, pwedeng bigla na lang silang tumakbo, magpumiglas, o sumipa. Kung ang may hawak ay baguhan o walang sapat na karanasan, malaking peligro ang pwedeng kaharapin. Ang mga Marwari ay sanay gumawa ng mabilis na desisyon na dating kailangan sa digmaan, kaya kahit konting kilos ng tao, pwedeng bigla silang umeksena. Hindi rin sila basta-basta nagpapalapit sa iba. Kailangan ng tiyaga at respeto para makuha ang tiwala nila. Kapag mali ang pagtrato o kulang sa tamang disiplina, lalabas ang pagiging mailap at palaban nila. Hindi ito kabayong para sa baguhan. Pero kapag inalagaan ng tama, may respeto, at may sapat na kaalaman, ang dating kabayong pandigma ay magiging matapat at mapagmahal na kasama. Pero kung babaliwalain mo ang ugali nila, baka gisingin mo ang mandirigmang natutulog sa loob nila. Number 7, Andalusian Horse. Makapangyarihan, elegante, at tila isinilang para sa hari, ganyan mailalarawan ang Andalusian Horse. Galing sa Spain, kilala sila bilang mga kabayong ginamit sa digmaan at sa pakikipaglaban sa mga toro. Isipin mo na lang, kung kayang tumapat ng Andalusian sa isang rumaragasang toro, paano pa kung tao ang kinaharap niya? Sobrang tapang, puno ng enerhiya at matalino, kaya kailangan nilang makasama ang sakay na alam ang disiplina. Hindi pwedeng pabaya, at kapag nasa tamang kamay, ang Andalusian ay isang maginoong performer, graceful pero matatag. Pero kung mapunta sa taong padalos-dalos, hindi pantay ang trato o kulang sa pasensya, pwede silang maging matigas ang ulo o magpakita ng biglaang agresyon. Ang pinanggalingan nilang kultura ng pakikipaglaban ay nagpapakita na hindi sila umuurong sa gulo. At kapag nainis o na-trigger sa maling paraan, baka sayo pa nila ibuhos ang tapang nila. Ang Andalusian ay kabayong may dignidad. Kailangan nila ng leader na kaya nilang irespeto. Kung hindi, baka ikaw ang pagtuunan ng bagsik ng kanilang dugong mandirigma. Number 6, Akhal-Teke Horse. Kilalanin ang Akhal-Teke, isang kabayong tila mula sa alamat. Makinang ang balahibo na parang ginintuan kapag nasinagan ng araw. Galing sa Turkmenistan, isa ito sa pinakamatandang lahi ng kabayo at kilala sa bilis at matinding tibay sa karera. Pero sa likod ng ganda, may ugaling dapat pag-ingatan. Ang Akhal-Teke ay matalino at tapat, sobrang tapat, na kadalasan ay sa iisang tao lang nakakabit ang loob. Kapag nasanay sa'yo, ikaw lang ang kakampi niya. Pero kapag may ibang taong lumapit na sa tingin niya ay banta sa'yo, Pwede siyang magpakita ng agresibong ugali. Para siyang personal bodyguard na kabayo, mapagmahal pero mapanganib sa maling sitwasyon. Dahil independent din sila, hindi sila madaling paamuhin. Kapag minadali, sinigawan o ginamitan ng pangit na training, pwede silang magrebelde at maging mapanganib. Pero kung dadaan ka sa tamang proseso, may pasensya, respeto at tamang gabay, makakamit mo ang tiwala ng isang kabayong may pusong ginto at talinong pambihira. Pero tandaan, kapag sinagad mo ang pasensya ng Akhal-Teke, masakit ang balik. Hindi lang siya basta maganda, mapanlikha rin ang galit niya. Number 5, Arabian Horse. Ang Arabian ang isa sa pinakamatandang lahi ng kabayo sa buong mundo. Galing sa gitna ng disyerto, dala nila ang lakas, tibay at kagandahan ng sinaunang panahon. Pero sa likod ng eleganteng anyo, may tinatawag na hot-blooded na personalidad. Mainit ang ulo, mabilis uminit ang damdamin, at hindi madaling mapasunod. Minsan kahit simpleng utos lang, tinatanggihan nila. Kung mahina ang loob ng sakay, ramdam agad ng Arabian. At kapag sinubukang ipilit ang gusto, pwede silang biglang magsisipa, mangagat o tumangging gumalaw. Masyado rin silang alerto na konting galaw o anino lang, pwede na silang mataranta. Para sa baguhang sakay ito ay delikado dahil hindi lang sila matigas ang ulo, may sarili silang isip. Pero kung matalino at may puso ang hahawak sa kanila, kaya nilang maging pinakamatapat at pinakamaasahang kasama. Ang apoy sa loob nila ay pwedeng gawing liwanag, pero sa maling kamay, baka maging wildfire. Ang Arabian ay hindi para sa kung sino-sino. Pero sa tamang tao, sila ay kayang maging kabayong kasing tapang at kasing talino ng alamat. Number 4, Thoroughbred Horse. Pagdating sa bilis at kompetisyon, walang tatalo sa thoroughbred. Sila ang mga kabayong sumasalang sa karerahan at nilikha para sa tulin, para sa laban, at para sa adrenaline. Pero ang sobrang lakas at bilis ay may kaakibat na panganib. Sa sobrang sensitibo ng mga thoroughbred, konting ingay lang, konting kalabit, pwede na silang pumalag o magwala. Kung hindi sanay ang humahawak, isang maling kilos lang ay pwedeng magresulta sa disgrasya. Imagine mo na lang ang isang kabayong tumitimbang ng halos 1,200 pounds na biglang kumaripas ng hindi inaasahan na parang missile na may sarili niyang desisyon. Likha silang makipagkumpetensya, kaya kahit kapwa kabayo ay minsan tinatapatan nila ng agresyon. Maging tao kung nakita nilang hadlang, pwede nilang kagatin, sikuhin o sipain. May mga kasaysayan na ng mga sakay na nahulog, napinsala o na-trampled ng thoroughbred na nagtuloy-tuloy sa takot. Kaya kahit champion sa karera, pwede silang maging panganib sa labas ng track kapag hindi maingat ang humahawak. Sa tamang kamay, sila ang mga bayani ng karera. Sa maling sitwasyon, sila ang sakunang ayaw mong sapitin.
Number 3, Mustang. Hindi lang basta lahi ang Mustang, isa itong simbolo ng malayang kalikasan ng Amerika. Galing sila sa mga dating domesticated mounts na bumalik sa wild at sa paglipas ng panahon, naging matatag, pasaway at sobrang independent. Sa malalawak na kapatagan, sumusunod lang sila sa sarili nilang batas. Kaya kapag nilapitan ng tao, agad na pumapasok ang instinct nila na lalaban o tatakbo. Sa katunayan, maraming wild Mustang ang agresibo kapag may lumalapit. Kaya nilang sumugod, sumipa o manakit para lang maprotektahan ang kanilang kawan. At kahit mahuli at maisailalim sa alaga, hindi agad-agad sumusunod ang Mustang. Matagal at maingat na training ang kailangan para magtiwala sila. Kung hindi, isang mabilis na galaw lang ay pwedeng gantihan ng kidlat na sipa o bigla na lang silang tumakbo palayo kahit may harang pa yan. Ngayon, marami sa kanila ang malayang gumagala sa mga national parks sa Amerika. Paalala sa atin na hindi lahat ng kabayo ay kayang ikulong o itali ng tahimik. Ang ligaw nilang kaluluwa ang kanilang kagandahan. Pero kapag minamaliit mo sila, ang Mustang ay pwedeng maging delubyong may lumilipad na mga sipa at isang pusong hindi kailanman sumusuko. Number 2, Brumby. Sa gitna ng mapanlikhang outback ng Australia, may isang lahi ng kabayo na halos walang sino man ang kayang kontrolin, ang Brumby. Galing sila sa mga kabayong dinala ng mga Europeo noong 1700, pero sa paglipas ng mga henerasyon, naging ganap na wild. Ang Brumby ay likas ng mailap at dahil sa paulit-ulit na pagtulak sa kanila palayo sa kabihasnan, natutunan nilang huwag magtiwala sa tao. Para sa mga magsasaka sa Australia, peste ang turing sa Brumby, kaya lalo silang napalayo at naging matapang sa pakikisalamuha sa tao. Kapag sinubukan mong lumapit sa kanila, maaari kang salubungin ng nakataob na tenga, matulis na sipa, o mabilis na pagtakbo palayo. Sa mga panahon ng tagtuyot, lalo silang nagiging mapanganib. Iniingatan nila ang mga pinagkukunan ng tubig sa punto na handa silang sumugod kahit sa tao para ipaglaban ito. Ang Brumby ay hindi basta-basta napapaamo. Kahit anong galing mo sa pangangabayo, nananatili ang kanilang wild instinct. Sa ilalim ng makinis na galaw at tahimik na titig, nananatili ang hayop na handang sumabog kung maramdaman niyang siya ay pinipilit o kino-corner. Sa Australian Outback, hindi kwento-kwento lang ang reputasyon nilang suwail. Ito ay tunay at kapag hindi mo sila iginalang, ikaw ang susuko. Number 1, Przewalski's horse. Kilalanin ang Przewalski's horse, ang natatanging tunay na wild horse species na natitira sa buong mundo at marahil ang pinakamapanganib na lahi ng kabayo sa kasaysayan. Tubo sa malawak na kapatagan ng Mongolia, ang kabayong ito ay may matipunong katawan, kulay dun, at hindi kailanman na domesticate ng tao.
Genetically, iba ito sa mga modernong kabayo, kaya ang likas nitong pag-uugali ay nanatiling ganap na wild at di nahubog ng tao sa loob ng daan-daang taon. Namumuhay sila sa maliliit na kawan, iniiwasan ang kahit anong kontak sa tao. At kung sakaling lumapit ka ng sobra, asahan mong lalaban sila agad, taob ang tainga, labas ang ngipin, at handa kang saktan o layuan sa isang iglap. Kahit sa mga zoo o conservation areas kung saan pinapalaki ang ilang Przewalski's horse sa pagkabihag, nananatili ang wild at pabago-bago nilang instinct. Kaya't kahit ang mga bihasang tagapangalaga ay nananatili sa ligtas na distansya, dahil kahit kailan, pwedeng sumipa, kumagat, o sumugod ang kabayong ito na parang lobo ang kalaban. Imagine mo na lang isang nilalang na may 700 pounds ng purong muscle at instinct, sapat para labanan ang mga asong gubat. Sa paningin nito, ang tao ay isang posibleng panganib at hindi ito magdadalawang isip na lumaban. Ang delikado nitong reputasyon ay hindi dahil sa malis, kundi dahil ito ang tunay na kahulugan ng wild instinct. Wala itong interes sa pagiging alaga at walang sino man ang maaaring magpaamo ng espiritu nitong isinilang upang maging malaya. At yan ang 10 pinakamapanganib na lahi ng kabayo sa buong mundo. Alin sa mga ito ang pinaka-wild para sa'yo? At kung mapipilitan kang sumakay sa isa, alin ang kaya mong suungin? I-comment mo sa ibaba, nais naming malaman yan. Kung na-enjoy mo ang video na ito, pindutin muna ang subscribe button para sa susunod pang panibagong top 10 dito lang sa Noel Polo TV. Salamat sa panonood, manatiling matapang, at magkita tayo muli sa susunod na Wild Ride.